She make these hoes turn up they nose. When the picture man say pose, she don't need no filter, no.
May signboard na, Laguna to Santa Rosa. Yan. At update tayo ngayon dito sa ginagawang Calax Silang Biga. Yan. At makita nyo may kasama ko dyan ang lumabas. At ito na nga palang malapit na sa highway yung binubuhusan namin. At ito ay tambay na dito yung natapos na isang lane. Yan. Yan po sa may kanan na yan ay tambay na dyan sa labas yung lane. Yan. At sa gabing ito, yan, ito naman yung tatapusin namin. Pagpasok nga dito, yan, medyo nagkamali pa nga ako ng pasok sa lugar na ito dahil dapat pala ay atras yung pasok ko. Yan. Wala pala akong iikutan pero kaya pa naman dito sa lugar na ito umikot. Kaya mangyayari, maglalagare ako dito. Yan, kung makita nyo mga tropa, ayan. May kalsada na yang sa may kanan. At ang binubuhusan namin ngayon ay itong diretsong ito, na wala pang kalsada. Yan yung tinatapos. At kapag natapos na ito hanggang dyan sa may labas, ay i-turn over na nila. At pwedeng pwede nang madaanan. Tatapusin lang siguro ang curing time ng mga days na pwede nang daanan ito. Yan. May curing time po na sinusunod sila kung kailan pwedeng padaanan yung ganitong kalsada. At ito, pihit muna tayo sa lugar na ito. Kung makita nyo, meron pa pong tela dyan sa ibabaw. Yan po ay basa. Yung tela na yan para hindi mag-crack yung mga semento. Yan. At yan, makita nyo, talagang highway na highway na. At pwedeng pwede nang madaanan sa mga susunod na linggo ito pagkatapos ng curing time. Yan. Ngayong October 15 ay i-turn over na nila ito kapag natapos na hanggang dito itong kabila. At nakita ko meron na rin silang mga lights dito sa daan, sa gitna.
At mamaya sa gabi pagbalik natin dito, tingnan natin kung gumagana na ba yung mga poste at ilaw na yan na nasa sa may gitna na iyan. At kung makita nyo guys, yan, tapos na yung kalsada na yan. Yan, sa may kaliwa naman ngayon dahil umaatras ako. At yung mga forma, makikita nyo yan, may bakal dyan sa may gitna. At meron din silang mga bakal na pinopesto sa bawat buhos natin. Yan. At malalaki yung mga bakal na ginagamit nila dito. Katulad ng nasa sa gitna na yan, dahil 2 lanes to. Yan. Meron pa silang pinaka gitna na bakal. Yan, pinaka bone. Kung titingnan na nyo, parang center bone. Yan, lugar na yan. At ang mga bakal namang ito, yan yung mga inilalagay sa buhos natin. Kada abante natin, yun ang mga inilalagay nila para mas lalong matibay ang mga kalsada na ito. Po, quality quality talaga ang pagkagawa nito, guys. At ito na nga, pagbalik ko dito. Ayan, dito tayo ngayon pumasok naman sa loob. Yan, nasa may oval na ako ngayon. At ito yung rotonda, itong lugar na ito. At yun yung maraming ilaw na yon. Yun yung kaninang binidyohan ko nung ako'y umaatras. At kita nyo naman, gumagana na yung mga ilaw nila dyan sa gitna. At yung ilaw din nila dito sa may rotonda ay gumagana na rin. Ayun, no? Okay na, okay na. At yan, kung makikita nyo, gumagana na ang ilaw sa may gitna ng rotonda. Yun, no? Napakaliwanag. At ito nga pala, yung maraming ilaw na yan, nandyan yung ating mga kasama. Hinihintay pa natin yung iba. Yan. At dito nga pala sa aking tabi yan, naggagawa sila kuya. Diyan. At overnight sila ngayon para mapailaw ang lahat ng nasa gitna nito. Shout out sa inyo kuya. At sana'y mapailaw lahat ito ngayon. Yan. At yan nga pala, ang lakas ng kanilang generator. Nakakasulo. At yun nga palang may toll gate. Yan yung maraming pula na yan ay gumagana na rin ang lahat ng ilaw niyan. At ganoon na rin yung mga toll gate niya. Meron na rin. Gumagana na rin po yon. At ito na lang pala, nasa gitna na ito ang binubuhusan natin at ang kanilang tinatapos. At shout out kila kuya na naggagawa dito. Nakabukod sila do sa nagkakalsada ngayon sa may labas. Ayun no, palabas na tayo ngayon sa may toll gate. At kung mapapansin nyo yan, buong buo na po yung toll gate. Yan, may mga pintura na rin yung mga toll gate na yan. Papasok na ito. Yan. At gumagana na yung mga machine nila dito. Pero sa ngayon, syempre, wala pang bayad. Dahil nga ngayon pa lang nag-start na i-testing yung kanilang mga machine. Ayan, oh. Kung makita nyo, yan, gumagana yan. Yung mga yan, may mga ilaw na po yan sa gilid, nakabukas na. Yan, katulad ng isang yan. At ganon din yung nandito sa may kabila. Ayan, gumagana na. Pagka dumaan kayo, makikita nyo na kung magkano ang inyong babayaran. Ayan, oh. At palabas na tayo ngayon dito. At yan, kompleto na. Ayan, opening na lang ang kulang. Ayun, oh. At ito nga pala, buo na rin ang kanilang signboard papuntang Santa Rosa, Laguna, Nuvali. Yan. Yan na po ang labas nyo pagka dumaan kayo dito. At hanggang dito na lang muna ang aking video. Salamat sa inyong panonood. Thank you!